Muling nananawagan sa publiko si Senador Christopher Bong Go, Chairman ng Senate Committee on Health and Demography, na ugaliin pa rin magsuot ng face mask upang makaiwas sa virus at iba pang karamdaman. Ginawa ni Senator Go ang muling panawagan sa gitna ng ulat ng Philippine General Hospital na tumataas ng 36% ang kaso ng COVID-19. Aniya, bagamat boluntaryo ang pagsusuot ng face mask maliban sa mga healthcare facilities, mas makakabuting magdoble ingat pa rin ang mga kababayan. Muling sinabi ni Go na kung hindi naman sagabal, kahit ang may malusog na pangangatawan ay magsuot ng face mask upang maiwasang magkasakit. Lalo't hindi lang COVID-19 ang dapat iwasan, kundi maging iba pang nakakahawang respiratory diseases. Hindi anya ito proteksyon sa sarili, kundi para na rin sa mga kasama sa bahay na mga matatanda, may sakit at mga vulnerable. Maituturing na rin aniya itong rehearsal sa mahigit 2 taon na naging disiplinado ang publiko sa pagsuot ng mask. Muling iginiit ni Go na maaari sila magpatawag ng hearing upang marinig ang mga kinaukulan, lalo na ang Department of Health, para busisiin ang paghahanda sakaling tumaas pa lalo ang bilang ng mga COVID-19 cases sa bansa. Mas mabuti na anya maging proactive dahil ayaw natin mabigla na naman sa pagdami ng bilang ng mga nakakahawang mga sakit.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.